Tignan mo naman yung orange. Ayun oh, sobrang dry. Natuyo na talaga sila. Sobra kasi ang init ng panahon. Ayan. Tapos yung langka. Ito yung puno ng langka. Sobrang matagal na yan. Yung puno na yan. Sobra nang matagal yan. Pero hanggang ngayon talagang buhay pa rin siya. Nagbibigay pa rin siya ng bunga sa amin. Ayun, parang may isa pang bunga dun sa likod. Saan ba? Yun oh. Yun oh. Makita mo yun oh. Ayun, yung nag-iisang bunga niya. Diba? Ayan. Masipag yan mamunga. Ngayon, wala pa siyang bunga. Ganyan lang siya. Ayan. Tapos ayun. Diba? Ayan talaga. Ayan. Ito yung dati naming tricycle. Wala na, sobra nang sira eh. Dati naming tricycle yan. Pag uwi kami ng Batangas, tricycle lang kami. Ah, hindi ko alam kung ito ba yung kinakain. Hindi ko lang alam ah. Kung ito ba yung kinakain o hindi. Napapanood ko sa YouTube. Hindi ko alam. Hindi ko kainin kasi ano. Siyempre, hindi ko naman talaga alam. Hmm. Kung ito ba yung kinakain eh. Diba ang ganda oh. Ayun yung bundok oh. Ang bundok Makulot. Ayan. Tanaw lang dito. Ang bundok Makulot. Ayan. Ayan, resort yan. Ayan, resort yan eh. Hmm. Hmm. Mm-hmm. Diba? Hmm. Madilim na yung langit oh, parang uulan.
Ewan ko lang kung uulan. Pero banda dito naman, oh, sobra naman ganda ng it's a sunny day. Sunny Sunday. Ito sa side na to, makulimlim. Pero dun sa kabilang side, sobrang, ayan, ang ganda ng langit. Perfect. Pero yan, oh, tingnan mo, brown na yung ano. Brown na yung ulap niya. Iingay talaga. Sobrang tuyo ng mga halaman. Pero yung malunggay, di ba? Sobrang ganda ng dahon. Mm-hmm. Laki na kasi yan eh. Oh, di ba? Ang laki ng puno ng malunggay. Hmm. Ay, tumigil na din yung mga manok. Tumigil na din sila sa kaingayan nila. Oh. Ayan yung mangga, oh. Ayan, nakabalot ng mga papel. Binalutan ng papel kasi maraming insect. Hmm. Hmm. Ayan, dito kami. Okay, guys. Ayan, ayan yung harapan ng bahay namin. Thank you, guys. Ayun ang bundok. Bye.